Guys, patubig ng palay. Ayan o. Doon ang pinapatubigan nila yung palay doon sa banda roon. Ayun o. Ito yung uh, pinakakanal nila guys, daanan ng tubig. Ito yung palay na pinapatubigan nila guys oh. Yan. Busy-busy yata si paring Jiri ah. Jiri Facunla, ang isang magaling na vlogger na kaibigan natin. Oh, yung pilapil na oh. Malinis, linulumot na. Oh, ang ganda ng palay. Hi, Ray! Ganda ng palay natin ah, bagong abunaw. Saka pinapatubigan natin ngayon. <laughs> Ganda oh, green na green guys. Oh.
Nag-green na namatay yung damo.
Oh, yung oh, nice plant dito oh. Nama, namatay na yung damo, in-sprayan nila ng herbicide. <laughs> Oh, bayaw.
Tayang kumag.
<laughs> Hi. <laughs> Say hi.
Ay.
<laughs> Good morning, good morning.
Ay, nakaw.
Oh. <laughs>
Tapos lang nagabuno.
Ganito oh, katatapos lang po ng abono nila.
Umang ko dara dara jinx.
Last this ha. Ayan.
Ate din nalaktan jaya.
Ganda ng palay nila. Oh. Okay guys, salamat salamat sa panonood. Ayan. Okay.
Man na talaga kontra pay zero na bulbog lang.
Buhay bukid.
Unul mo na tayo jaya.
Oh.
Mag
Oh. <laughs> Good morning, good morning. Oh, di ba?